She came
Yung halos araw-araw na nagmamakaawa ako sa sarili ko na
one where the old horse hang.
bumitaw na dahil nasasaktan na ako ng sobra.
She
Halos araw-araw na kinukumbinsi ko yung sarili ko na tama na.
refugee, just I
Halos araw-araw na nagdadasal ako na sana ilagay ako ng Panginoon sa sitwasyon na wala akong choice kundi give up ang puso kong durog na durog na.
came. They spoke about the
Pero alam mo kung ano yung mas masakit?
how they
Sa araw-araw na gusto ko nang bumitaw, sa araw-araw na pinagtatabuyan mo ako, sa araw-araw na nire-reject mo ako, mas lalong lumalalim yung pagmamahal ko sa'yo.
they came from the great divide, seeking Johnny
Pagmamahal na handang masaktan para sa'yo.
up for time.
Pagmamahal na mas lalong kumakapit hanggang dulo.
Tell you all what it's like up there.
Sorry ha. Sorry kung hindi ko kayang kontrolin ang puso ko.
Called it paradise.
Sorry kung minamahal kita ng sobra, na kahit gusto ko nang sumuko, mas lalo pang lumalalim ito.
Oh, I let the man while the town got
Sana hayaan mo lang ako. Hayaan mong mapagod ang puso ko. Dahil alam ko, kapag pagod na ito, kusa nang lumayo. Dahil ang totoong pagmamahal, bibitawan ka para sa ikakasaya mo. Pero sana bago mapagod ang puso ko, maging okay na tayo.
the chilly winds blew down across the desert, through the canyons of the coast, to the Malibu, where the pretty people play, hungry for power.